Spiro Mary. Morning. Morning. <laughs> Morning, Spiro. Yun. Alright. Alright. Linis-linis na naman. Breakfast time.
Morning.
Time check guys, 10 o'clock. Yun.
Ngayon pa lang mag-breakfast.
Nakalinis na kami lahat-lahat. Ngayon pa lang mag-breakfast. Ako tapos na ako. Yun. Si Maring Hera na lang.
Avocado. Plain filter coffee. 2 eggs. <laughs> Hindi mo.
<laughs> Ano yung gagawin mo, Maring Hera?
Talyata.
Ang talyata.
Yung baka. Beef.
Ano yun? Beef grill?
Okay.
Ano?
Oo. Yung manipis na baka na parang yung may roka.
Yun. Yun yung pagkain ng amo, guys.
Pahingi ako ng
Alright.
plato.
Yan, habang ginagawa ni Maring Hera yung chicken lollipops, pang buffalo wings, gagawa naman tayo ng parmesan flakes. So, ganyan ang itsura. Yun. Dito sa mga vlog namin, marami kaming mga na-share ng mga Greek recipes. So, pwede nyong subukan para makatikim-tikim din kayo ng mga Greek recipe dyan. Doon magaling si Maring Hera. Minsan kasi nag-iimbita yung amo namin ng mga chef talaga na nagtuturo dito sa kanila, sa kanya. So ayun na, yung pileto, eh, mamarinate na ni Maring Hera.
Kunti lang.
Yan. Simple lang, walang maraming reka-rekado, hindi kagaya ng mga pagkain Pinoy, ulam Pinoy na maraming mga reka-rekado.
Lagyan lang natin.
Dito, pagka nagmamarinate dito ng mga pang barbecue o kaya pileto, yun. Soya, tapos oil at saka pamienta lang.
Yun lang yun. Ang importante kasi dyan yung pagluluto. Kailangan yung medyo pinkish siya sa loob. Yung tinatawag nilang medium rare. Ayan. Para malambot yung karne. Although, mayroon dito yung mga ayaw nung medium rare na medyo dudumudugo-dugo yung sa loob. Ayan, tanungin mo lang kung anong gusto nung kakain.
Well done.
Medium rare, well done. Yan. So, yan. Alright. Yan o, yung roka. Sa English, guys, yung arugula. Yan.
Baby.
Baby arugula. Yan. May mga nabibili na malaki.
Baby.
Pero ito lang yung pwede sa talyata. So, lilinisan lang namin. Tatanggalin lang yung excess na yun, yung tangkay niya. Para naman
Yan. Pati ito.
presentable. Magandang tingnan.
Yan.
Yan. Okay. Alright. Linis-linis muna tayo.
Ito guys, pagkain lang ito ng aming amo. Babae.
Guys, kailangan i-dry mo pa siya. Kailangan baby-baby mo yan. So, kailangan handle with care talaga para hindi malamog o ano pa man, para yung itsura presko talaga. Pinapainit na rin yung grill pan natin at saka yung grill natin dahil kakain na rin yung amo. Sabay-sabay na. Ayan. Ayan.
Pag ano, umusok.
Hanggang sa magbaga yan. Matrabaho tong gawain namin. Yan. Pero sobrang sarap siya. Videohan natin si Maring Hera.
Lagyan natin ng kinang. Hayaan mo umusok guys.
Yun. Tapos ililipat pa doon sa may grillan para mas mausok doon. Para manuot yung smoke aroma niya sa loob ng karne. Ayun. Ayun.
Pag nakita mo yan, pag hanggang dyan na yung puti, baliktarin na natin, ha.
May mga tips si Chef Hera.
Yan. Yan na. Pwede nang baliktarin.
Kaya kailangan
Side by side lang. Ganyan. Ah. Yan.
So ang luto nito, ang gusto ng amo, yung medium well done.
Oh.
So ibig sabihin nun, hindi siya well done, hindi rin siya medium.
Medium well daw.
Nasa pagitan ng medium at saka well done.
Ayan.
Alright? Ayan.
Tapos, okay na siya. Patayin na natin guys.
So yan.
Ito, nilagyan ko lang yung tissue ng oil.
Yan. Yan yung sinasabi ko. Para umusok siya. Para mag-smoke siya. Para pumasok sa loob yung smoky flavor niya at saka aroma niya. Ayun.
Sabi natin, mainit guys. Mausukan lang. Yan. Ganyan, ganyan guys. Pa, lagyan natin sa
Ayan na, ready na.
hiwain.
Hihiwain na niya ng maninipis.
Mainit guys. Mainit.
Ayan.
Ingat lang tayo mapasok. Tapos, pag nahiwang ganyan kaunti, ibabalik natin siya mamaya. Kaya hindi natin pinatay yon. Kasi, ang init guys, <laughs> grabe. Ganyan. Ganito guys, ka-pink. Ganyan. Kaso lang mainit.
Ito yung medium rare na tinatawag.
Ganyan lang yung ano.
Ganyan lang dapat pagka medium siya.
Oo. Kaso lang,
Medyo presko pa sa loob. Kaso lang, ang sabi ng amo, medium well done. Hindi natin makukuha yun ng tama. So hanggat hindi mo siya iniiwa. Ngayon, ang gagawin ni Maring Hera, babalik niya ng saglit-saglit lang doon sa grill natin para medyo
ibabalik. Kaunti lang yatang naluto natin.
maluto siya ng konti. Alright?
Yan, ibalik na natin ito. Kailangan, lagyan ulit natin ng oil, guys. Saglit lang natin nilalagay. Yan guys, tapos baliktarin. Ganyan. Ganun.
Basta't pagpatong mo lang, tanggal din kaagad kasi manipis lang yan.
Ganyan guys.
Ayan.
Super lambot pa siya guys.
Ayun.
Sa labas lang yan, pumuti na siya.
Tignan nyo guys, tignan nyo.
Pero sa loob niyan, sa loob, pakita mo yung nakat.
Nagjo-juicy pa siya. Oh. Yan, yan.
Sa loob niyan, medyo presko pa siya.
Yan.
Okay?
Yan na. So, ito. Timplahan lang natin konti dito ng asin.
So, yun na yung arugula.
Kaunting asin. Lang natin kaunting asin.
Papatong na yung karne.
Amin na yung ano, cheese. Tapos, lagyan natin kaunting olive oil. Yung arugula natin. Yan. Then, lagay natin guys ito. Kamay ko na malinis yung kamay ko. Lagyan sa ibabaw ng cheese. Ganyan lang siya guys. So yan, pwede na natin i-serve ito. So yun yung ating finished product ng ating tagliata. Yan.